Okay, so guys, nandito ako ngayon sa Abudhabi. May aasikasuhin ako dito sa Philippine Embassy. Kung natatandaan nyo, yung dati kong video, inaasikaso ko yung papeles ng aking mag ina. Kasi plano ko silang i-sponsor dito o papuntahin dito. Eh, ito na yung mga requirement. Kasi kailangan ko nung visa verification at saka OEC. Yung para sa visa ng aking mag ina. So kukuha ko ngayon sa embassy ng requirement para sa kanila. So kararating ko lang dito sa Abudhabi at malayo na, magastos pa. Kasi alas 4 ng madaling araw ko gumising kasi nagpa-appointment muna ako. Kasi dito sa Philippine Embassy, madaling magpa-appointment at madali yung proseso dito, napakadali. Hindi katulad sa Dubai Consulate. Kaya dito ako nagpa-appointment. So madali ako nakakuha ng appointment. Ngayon yung appointment ko, may oras yun, mamayang 9:30 ng umaga. Kaya alas 4 ng madaling araw ako gumising. So wala pang bus noon. Kaya nagtaxi ako mula bahay hanggang bus terminal papuntang Abudhabi. So mula bus terminal papuntang Abudhabi, pagdating ko dito sa Abudhabi, dumaan yung bus dito sa embassy mismo. Ang problema, ayaw niya magbaba. Bawal daw, baka daw siya mahuli. Kaya malas. So doon pa rin ako sa terminal ng Abudhabi bumaba. At pagbaba ko ng terminal ng Abudhabi, ayun, magtataksi ako kasi wala naman akong bus card dito sa Abudhabi. Iba yung bus card dito. Kaya nagtaksi pa rin ako. Magastos na, malayo pa. Sana swertehin ako sa lakad kong ito at maging maayos at smooth lahat yung aking lakad para sulit naman yung pagod at hirap ko. So yun, sana maging madali ang lahat. At excited na rin ako kasi makukuha ko na yung aking mag ina. So sana nga. So tara, punta muna tayo sa embassy. So bale ito rin yung proseso kapag magbabakasyon sa Pilipinas. Kung magbabakasyon ako sa Pilipinas, ganito rin yung proseso. Kukuha ko ng visa verification, magpapamember sa OWWA, tapos OEC. Eh, change of company ako. Kumbaga, start ulit ako sa umpisa, visit visa to employment visa. Kaya yung OEC sa Pilipinas ko na kukunin.
So hopefully maging madali para sa akin lahat dito. So mamaya hindi na ako makapag-video. Kasi bawal mag-video doon sa embassy. Pinagbabawal mag-video doon. At kahit picture. So mamaya mapuputol na to. Pag uwi ko na lang ulit ako magbibideo. Alright. Alam ko kung saan pupuntahan yung embassy dito. Kasi napakatagal ko dito sa Abudhabi. Kaya alam ko na yung pasikot-sikot dito. Kaya mas pinili ko pa rin kumuha dito sa Abudhabi ng requirement kaysa sa Dubai. Sa Dubai nga, hindi ko pa alam kung nasaan yung consulate eh. <laughs> So guys, malas. Galing na ako sa loob. At hindi ako nakapagpa-verify. Hinahanapan ako ng kontrata, valid contract ng company at saka yung kopya ng trade license ng company. So kailangan ko ng dalawang yun. So babalik muna ako. Kukuha ko nun, trade license at saka yung kontrata ko. Tapos bumalik daw ako dito. Pero hindi na kailangan magpa-appointment. Ipakita ko lang daw yung resibo. So yun, kailangan ko maasikaso ngayon yun. Kailangan ko matapos ngayon yung mga yun, ngayong day off ko. Tapos balik na lang ako. Ay, ang hirap. Ang hirap mag-asikaso. Ayoko ng mga ganitong bagay kasi napakahirap. So paano? Mamaya na lang ulit.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening?
So guys, nandito ako ngayon sa Al Wahda Mall branch para kunin yung mga kailangan ko pang requirements. Yung nakuha na akong dalawa, yung commercial license o yung trade license. Ang hinihintay ko na lang yung kontrata. So sana maayos yun ngayon or bukas para matapos ko na agad. Pero hindi ko na kailangan magpa-appointment. Diretso na daw ako doon. Yun ang kagandahan. So please sana maayos na para solve na yung problema ko. Okay, so mamaya na lang. Dito muna ako mag-aantay-antay.
Alright guys, ha. Sa wakas, nakahinga na ako. Naayos ko ang lahat within this day. Naayos ko siya lahat. So, ang ginawa ko nga, di ba, umalis ako para kumuha ng trade license. So, yung trade license namin mula Dubai, pinasend ko through email. Tapos, pinirint ko doon sa Alwada branch dito sa Abudhabi. Tapos, yung trade license ng Abudhabi, madali ko nakuha. Pina-photocopy ko lang. So, nung meron na akong dalawang trade license na yon, pumunta ako doon sa Tasheel. Yun yung government agency dito na pwede kang kumuha ng sarili mong, yung kontrata mo, pwede nilang i-print. Kaya pumunta ako doon, nagbayad lang ako ng 30 dirhams. Tapos yun, binigyan nila ako ng kopya ko ng kontrata. Tapos pagkakuha ko ng tatlong kulang kong requirement, dire-diretso na ako dito ulit sa embassy. Tapos hindi na ako magpa-appointment, dire-diretso ako. Tapos yun, okay na. So, solve na, nakuha ko na, nakapagpa-verified na ako. Meron na lang isa pa akong gagawin. Ipapadala ko tong papers na to sa Pinas. At kailangan ko pa ng isang requirement, yung OEC. Kasi sa Pilipinas kinukuha yon. Eh, hindi naman ako magbabakasyon. So, ipapakuha ko na lang sa asawa ko. So, yes! Meaning nito, makukuha ko na yung aking mag ina. May sponsor ko na sila. Makakasama ko na sila dito. Okay? So ngayon, napakainit. Gutom na gutom na ako kasi alauna, mahigit ano na, mag-aalas 2 na ng tanghali. Eh, gumising ako na alas 4 ng madaling araw. Gutom na gutom na ako. Gusto ko na umuwi pero kakain muna ako. So tara na, uwi na tayo. Good news na, good news. Hindi ako minalas, swerte pa rin. So bye, mamaya na lang.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny.
Mahirap ding mag-asikaso. Lalo na't maraming hinihinging requirement sa embassy. Pero once na natapos mo yung lahat, masarap na sa pakiramdam. Kasi alam mong tapos ka na at alam mong may magandang parating. Either nag-sponsor ka ng kapatid, asawa, anak. Yun ang kagandahan nun pag natapos ka na. Ibig sabihin success na. Makikita mo na sila. Pero talagang tiyaga-tiyaga. Lalo na pag ganito, napakainit. Okay. Pumunta muna ako dito sa mall na to kasi hingihin ako. Iihi muna ako. Yan, Mushrif Mall. Bale, nakapagtrabaho ako dito. Ilang taon ako din dito. Sa Matalan. Yan. Matagal din ako nagtrabaho dito sa Mushrif Mall. Tara, puntahan natin.
Kaya alam ko na yung pasikot-sikot dito, entrance dito, exit dito. Kasi nakapagtrabaho na ako dito na matagal. Kaya dito tayo dadaan. CR muna tayo, CR. Hingihin ako. Okay, syempre, alam ko na yung CR dito kung nasaan. At alam nyo ba, yung kauna-unahan Jollibee dito sa UAE, dito binuksan sa food court nitong Mushrif Mall. Na lagi nagpapabili yung asawa ko ng Jollibee. Kaya, ayan. <laughs> Hindi ko makakalimutan itong mall na to. Kabisado ko pa. Andito pa rin yung malaking aquarium sa gitna. Buhay pa. Akala ko wala na. Dito ako nagtatrabaho dati sa Matalan. Yan. Ako ang boss dyan dati. Ako yung pinakamataas manager. Ngayon, di ko na alam kung sino. <laughs> Ayan, dyan ako nagtrabaho dati. So paano, uwi na muna ako. At malayo pa nga ating lakbayan. Pauwi pa tayo ng Sharjah. So mamaya na lang. Okay, kain muna tayo. Dito muna tayo sa isang restaurant. Kain muna tayo ng biryani kasi gutom na gutom na ako. Tingnan natin ang recipe nila. Chicken biryani. Okay, tapos na akong kumain kaso hindi ako satisfied dun sa kinain ko. Palpak. Tagal ko naghintay, 30 minutes. Tapos hindi naman fresh. Tapos hindi masarap. Sayang. Doon na lang ako babawi sa Dubai. So papunta na ako sa terminal at pauwi na ako. Bye. Okay guys, nandito na ako sa bahay ng kapatid ko. Dumaan muna ako dito kasi magpapahinga muna ako. At saka nagyaya siyang kumain. Magluluto yata siya ng pansit. So dito muna ako magpapalipas ng konting oras and then uwi na ako sa Sharjah. Okay, so paano guys, see you next time. Bye!